Tara, samahan niyo akong mag-relax, alay dini sa ilog. Ala, ay di nila ang huwari sa Socorro sa may Villarreal. Aba, ay kita nyo gat ilang saglit lamang ay arin ang bubungad sa inyo. Isang malinis at payapang ilog. Naani mo bagay kasarap namang maglublob. Aw, ay kainaman. Alay, simula na ang kasiyahan nang masulit ang bawat patak ng orasan. Ari nga pala yung mga lokal at mga taga-ibang bayan ng aming kasama ay sadyang tinipon-tipon ng ari ay makulayan. At nang tumugtog ang video okay ay alangan namang hindi natin sasabayan ng pag-indak. Ah, kahit ang paa ay puro patadyak. Ay sa pagkakataong ito, wala sa edad at kasarian para ikay mag-enjoy. Kahit una pa lamang pagkakasama-sama ay daig pa ang pamilya. Isa yan sa katangian naming mga Mindoreño. Maaaring ulitin ang ganitong pagkakataon. Pero maaari ding hindi the same feelings at di rin same person. Kaya isagad na ang saya, gat may pagkakataon ka. Ari nga pala ay aking kaibigan na di ko man laang mapasayaw, pero dala ng kasiyahan o di ga tayo napagbigyan. Yamo na kat, nag-iwan naman tayo ng masayang alaala sa ating mga kasamahan. O kita nyo gaan tita, ang pagkalupit niyan. Aba, ay parang hindi senyor at dinaig pa ang aking enerhiya. Matapos ang pag-indak at kalokohan, ala ay di na ako nagpaawat sa kanina ko pang binabalak. Ay ano pa, ay di ang mapunta ng lugar na are. At ang malaking katanungan ay paano? Ay di naman tayo maalam lumangoy. At ang pagsisid laang ang ating talento. Medyo dahan-dahan ang sigaw ng aking mga kasamahan. At sa totoo lamang ay medyo madulas at malumot ang daanan. Yun baga namang ilang buwang panay ang ulan din eh. At isa pa ay napakalakas ng agos na medyo nadadala ako papunta sa kinaroroonan niya. Ala, ay baka siya ang sa akin ay nakatadhana. Ay talaga namang may padali ka na naman na papagayaon. Ay siya, dahan-dahan ka't baka ikay madulas ay pihadong bukol ka. At tingnan niyo kung gaano kalakas ang agos. At nang aking subukang umupo, aba, ay pagtayo ko, abay ang aking shirt ay nahuhubo. Ay siya, lumayas ka na diyan at baka ikay madala pa kung saan. Ay talaga namang utas na naman ang aking mga kasamahan katatawa sa akin din eh. Ikaw ga namang puro kalokohan ang pinagkakaabalahan.
Pero isa are sa aking kaugalian ay talagang hinding-hindi ako titigil hanggat hindi ko nasusubukan. At ang kaligayahang aking nararamdaman, aba, ay talaga namang wala man lamang pagsidlan. Shout out sa aking kaibigan na talagang kahit nalulula na ay ako'y talagang nabidyohan pa. Salamat at talaga namang ikay napaka-supportive sa akin eh. Yan nga palang nakikita nyong konting damo diyan sa may ilog. Yan ay dala ng baha ng mga nakaraang linggo. O ay hindi naman namin mabubuhat iyan para luminis ng ganyan. Pero kung tatanungin nyo ang tubig ay malinaw at napakalamig. O siya, ahon na diyan at tayo may pupuntahan.
Kayo eh.
Sakay tayo sa bangka! Kasama natin ang mga bata! Oh!
Taas ko yan.
Baka malaglag ako!
Hindi may puso rito.
Ako dyan ako!
Sa gitna, sa gitna.
Ah, sa gitna ako!
Apo.
Okay!
Pumantay kayo. Huwag dyan marami sa likod.
Ha? Nasa gitna!
Sa gitna. Uy, dun ka.
Kung kanina, mga kaedad natin ang ating mga kasama, abay ngayon naman ay mga bata, alay hayain na at kahit ko naman sila. Sila ay mga taga-rine, kaya sanay silang magbangka. Kaya ako'y nakisabit lang sa kanila. Ay ako'y natatawa at anong pagkasya nilang kasama para ako nakikipaglaro sa aking mga pamangkin. Pero anong pagkainit, kaya binabasa ko ang aking ulo dyan. Ganyan talaga ang buhay, kaibigan. Dapat laging balanse lang. Tulad ng bangka para hindi tumaob. O, ay di iyong babalansehin. Hindi po pwedeng puro trabaho at hindi rin naman pwedeng puro kabatugan. Ito ang pagkakataon na talagang aking pinakahihintay. Alay talagang pawing-pawi ang pagod ko sa sobrang pagkayod ng mga nakaraang buwan. Ay di ayos na at nakapag-recharge na ang anak ng Tsasimang. Ay ano, ngayon darating na summer, abay isama nyo na re sa listahan nyo na dapat nyong dalawin. Ay napakaganda ng aming probinsya at di ninyo ko makikita at mamamangha kayo sa simpleng pamumuhay na aming kinasanayan. Ay siya, hintayin namin kayo.
Ala, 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 ala! Ala, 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 eh!
Pero isang real talk, kaibigan. Minsan, sa sobrang paghabol natin sa ating mga pangarap, di na natin na-appreciate ang maliliit na bagay na sa ating paligid ay pahara-hara lamang. Ay siya na maaari namang pinapangarap ng ibang tao.
Di nga lang nabibigyan ng pagkakataon na ma-experience ang mga ganito. Pero alam nyo ga, sa aking mga kalokohan diyan, ay lumublob na ang aking cellphone at lumangoy-langoy diyan sa ilog. Abay ayos pa naman at nagana pa. So paano guys? Hintayin namin kayo dini sa probinsya ng Mindoro. Abay talagang mamamangha kayo. Maliit lang ang aming bayan, pero ubod ng ganda at ubod ng saya. Sa part na are ay medyo malalim dyan. Pwede kayong tumalon o maglambitin. Pero dyan masarap magbangka. Hindi ko nga lang sinubukan at talagang sa paglangoy ay wala tayong kaalam-alam. Ay siya, paano, hanggang dito na lamang.